Naisip mo na ba kung ang pagkain lang ng ilang berries araw-araw ay makakatulong para mabuhay ka hanggang isandaan? Para sa karamihan, ang berries ay hindi lang pang-top sa cereal or pampaganda ng dessert. Pero para sa mga seniors, ang ilang berries ay hindi lang masarap. Powerhouse sila ng nutrients, puno ng natural compounds na sumusuporta sa puso, utak, immune system, at marami pang iba. Tinatawag pa nga ng mga researchers ang mga ito na nutritional gold. Sa video na ito, tutuklasin natin ang limang milagrosong berries na dapat kainin araw-araw ng mga seniors kung gusto nilang mas malakas ang pakiramdam, mas sharp ang utak, at baka maging daan pa para mabuhay hanggang isandaan. Bawat isa sa mga ito ay may kakaibang benepisyo sa kalusugan, mula sa pag-boost ng memory hanggang sa pag-protect laban sa inflamasyon at mga sakit na dulot ng edad. Manood hanggang sa dulo dahil hindi mo lang malalaman kung ano ang mga berries na ito, kundi pati kung paano sila gumagana, kailan dapat kainin, at baka sila pa ang pinakasimpleng at masarap na pagbabago sa diet mo ngayong taon. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number one. Acai Berries. Sa lahat ng berries na nakalista, ang acai berries ang pinaka-exotic pero isa rin sila sa pinakamakapangyarihan pagdating sa pagbagal ng mga visible at invisible na tanda ng aging. Galing sa Amazon Rainforest, kilala na ngayon ang acai berries sa buong mundo dahil sa sobrang taas ng antioxidants, healthy fats, at plant sterols. Lahat ng ito ay nakakatulong para sa mas magandang balat, mas malakas na cells, at mas matibay na katawan. Ang nagpapangibabaw sa acai ay ang kakaibang kombinasyon ng omega siyam na fatty acids at anthocyanins. Magkasama, ang mga nutrients na ito ay nakakatulong para mabawasan ang oxidative stress at mapabuti ang circulation, na nakakatulong hindi lang sa pakiramdam mo kundi pati sa itsura mo. Ang magandang circulation ay nangangahulugan ng mas maraming oxygen na umaabot sa balat, utak at muscles mo para mas energetic, alerto at glowing ka. Hindi tulad ng ibang prutas na mataas sa asukal at mababa sa nutrients, ang acai berries ay natural na low in sugar at mas maraming antioxidants kaysa sa blueberries, cranberries o kahit pomegranates. Kaya ideal ito para sa mga seniors na gustong labanan ang inflammation nang hindi tumataas ang blood sugar. Tingnan natin si Samuel, pitumpu't pitong taong gulang. Sinimulan niyang lagyan ng acai powder ang morning smoothie niya para lang subukan.
Pagkaraan ng ilang buwan, napansin niyang mas hydrated ang kanyang balat, hindi na masyadong naninigas ang katawan sa umaga, at steady ang energy niya buong araw. Tinanong siya ng anak niya kung may iba pa siyang binago, at doon niya na-realize na ang maliit pero masustansyang berry na ito ay naging parte na ng kanyang daily routine. Lalo na ang acai kapag usapin ay cellular health. Habang tumatanda tayo, mas vulnerable ang ating cells sa damage mula sa toxins, stress, at poor nutrition. Ang nutrients sa acai ay sumusuporta sa cellular repair para mas youthful ang katawan mo mula sa loob palabas. At oo, makikita ito sa balat. Maraming tao ang nakakapansin ng fewer wrinkles, brighter skin tone, at improved elasticity pagkatapos regular na kumain ng acai. Hindi ito milagro. Nutrition lang na gumagana kung saan pinakamahalaga, sa ilalim ng surface. Pwede kang makahanap ng acai sa frozen packs, powders, or smoothie blends. Pero mag-ingat sa mga pre-made acai bowls, kadalasan kasi puno ito ng added sugars at syrups. Mas mainam ang plain versions, i-blend mo na lang kasama ng ibang berries, water, or almond milk para sa full benefits ng walang sugar spike. Ang healthy aging ay hindi lang tungkol sa pag-iwas sa sakit, kundi ang maganda ang pakiramdam sa sarili mong katawan, magustuhan ang itsura mo, at mapanatili ang energy para sa mga bagay na mahal mo. Ang acai berries ay isang simple at masarap na paraan para suportahan ang lahat ng ito ng natural at epektibo. Number two. Goji Berries. Sa unang tingin, ang goji berries ay mukhang maliit at kulubot, pero huwag kang padadala sa itsura nila. Taglay ng mga ito ang isa sa pinakamataas na konsentrasyon ng immune-boosting nutrients na makikita sa kahit anong prutas. Para sa mga seniors, malaking bagay ito. Habang tumatanda tayo, natural na humihina ang immune system na naglalagay sa atin sa mas mataas na panganib mula sa simpleng sipon hanggang sa mas malalang impeksyon. Dito pumapasok ang goji berries, parang maliliit na bodyguard na tumutulong palakasin ang iyong natural na depensa mula sa loob palabas. Ang nagpapaspesyal sa kanila ay ang mataas na level ng vitamin A, beta-carotene, at mga unique polysaccharides, mga compound na aktibong sumusuporta sa white blood cell function. Ang mga cells na ito ang responsable sa paglaban sa sakit at inflamasyon. Pero hindi lang yan. Napakabuti rin ng goji berries para sa iyong mga mata, salamat sa isang bihirang antioxidant na tinatawag na zeaxanthin. Tumutulong protektahan nito ang iyong retina mula sa oxidative stress at age-related damage.
Ibig sabihin, mas malinaw pa rin ang iyong paningin sa mas mahabang panahon at mas mababa ang tsansa na magkaroon ng macular degeneration, isa sa mga pangunahing sanhi ng vision loss sa mga taong lampas animnapu't limang taon. Pag-usapan natin si Frank, walumpu't dalawang anyos. Nagsimula siyang uminom ng isang maliit na baso ng goji berry tea tuwing gabi matapos niyang mabasa ang tungkol dito sa isang magazine. Makalipas ang ilang buwan, nagpa-routine eye exam siya at nagulat ng malamang bahagyang bumuti ang kanyang paningin. Ayon sa doktor niya, posibleng nakatulong ang nutrients sa goji berries para mabawasan ang inflamasyon sa palibot ng kanyang retina, isang mabagal pero makabuluhang pagbabago. At yan ang sikreto ng goji berries. Hindi ito instant na milagro, pero kapag regular na kinain, tinutulungan nito ang iyong katawan na manatiling handa, matatag, at malinaw ang mata. Maaari kang makahanap ng dried goji berries sa karamihan ng health food stores o kaya'y idinagdag sa mga tea, trail mix o smoothie. Sapat na ang isang maliit na dakot kada araw. Siguraduhin lamang na pumili ng unsweetened versions at laging tingnan ang packaging para masiguro ang dekalidad na pinanggalingan. Ang immune system at paningin ay dalawa sa mga bagay na hindi mo dapat ipagsawalang bahala, lalo na pagkalampas ng animnapu. Ang goji berries ay nagbibigay ng araw-araw na suporta sa pinakanatural at banayad na paraan. Number three. Blackberries. Ang blackberries ay hindi lang basta panghimagas tuwing tag-init. Para sa mga senior, ito ay isa sa mga pinaka-underrated na protektor ng puso na galing sa kalikasan. Punong-puno ng fiber, flavonoids, at mga compound na direktang sumusuporta sa cardiovascular health, ang blackberries ay nag-aalok ng triple benefits. Una, nakatutulong ito sa pagbaba ng L D L cholesterol. Pangalawa, pinapababa nito ang pamamaga sa mga dingding ng blood vessels. At pangatlo, sinusuportahan nito ang malusog na sirkulasyon ng dugo. Ang ibig sabihin nito, hindi na kailangang magpakapagod ng husto ang iyong puso para gawin ang trabaho nito. Ang nagpapaspesyal sa blackberries ay ang kombinasyon ng antioxidants at natural plant compounds nito, kasama na ang anthocyanins katulad ng makikita sa blueberries at ellagic acid na may anti-inflammatory properties na naiuugnay sa mas mababang risk ng heart disease. Isipin natin si Eleanor, pitumpu't limang anyos. Sinabihan siya ng doktor na kahit hindi pa delikado ang kanyang blood pressure, ito ay dahan-dahang tumataas bawat check-up. Imbes na agad-agad uminom ng gamot, nagdagdag siya ng kalahating tasang blackberries sa kanyang umagahan, minsan hinalo sa yogurt, minsan naman kinakain lang ng direkta. Makalipas ang tatlong buwan, bahagyang bumuti ang kanyang mga numero at mas importante, ramdam niyang mas alerto siya at hindi gaanong mabigat ang pakiramdam sa araw-araw. Hindi lang puso ang nakikinabang sa blackberries.
Ang prutas na ito ay mayaman din sa vitamin C at fiber, na mahalaga para panatilihing malakas ang digestive system at handa ang immune system. Natural itong mababa sa asukal at hindi nagdudulot ng biglaang pagtaas ng blood glucose tulad ng ibang prutas, kaya mainam ito para sa mga may diabetes or pre-diabetes. Maaari mong mahanap ang fresh blackberries tuwing summer season, pero kasing nutritious pa rin ang frozen na version nito. Kung nagbabantay sa budget o gusto mo itong makain buong taon, magtago ng isang bag sa freezer at magthaw ng konti kada kain. Para sa mga nakatatanda, ang pagkain ay dapat higit pa sa pampabusog. Dapat itong magbigay ng lakas at haba ng buhay. At pagdating sa kalusugan ng puso, ang blackberries ay isa sa pinakamasarap na paraan para bigyan ng iyong katawan ng eksaktong kailangan nito. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng zero para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number four, cranberries. Hindi lang pampasko ang cranberries. Para sa mga senior, maaari itong maging pang-araw-araw na depensa, lalo na pagdating sa kalusugan ng urinary tract at proteksyon ng kidneys mula sa pangmatagalang panganib. Habang tumatanda tayo, tumataas ang risk natin sa urinary tract infections, U T I, lalo na sa mga kababaihan at pati na rin sa mga lalaking may problema sa prostate o pantog. Ang mga impeksyong ito ay hindi lang basta uncomfortable. Maaari itong magdulot ng seryosong komplikasyon kapag kumalat sa kidneys or pumasok sa bloodstream. Dito papasok ang cranberries. Naglalaman ang mga ito ng espesyal na plant compounds na tinatawag na proanthocyanidins na pumipigil sa ilang bakterya na dumikit sa mga dingding ng urinary tract. Imbes na magkaroon ng impeksyon, tinutulungan ng mga compound na ito ang katawan na natural na ilabas ang bakterya bago pa ito makapinsala. Bagamat ang cranberry juice ay matagal ng remedyo, ang totoo ay maraming nabibili sa tindahan na puno ng asukal. Isang bagay na dapat bantayan ng mga nakatatanda. Mas mainam na alternatibo? Unsweetened cranberry juice sa maliliit na dami, o kaya'y buong cranberries sa dried, frozen, or capsule form. Siguraduhin lang na walang added sugar at mataas ang tunay na cranberry content, hindi diluted na blends. Hayaan ninyong ikwento ko si Margaret, walumpung anyos. Ilang taon siyang naghirap sa paulit-ulit na U T I at sa bawat episode ay nangangahulugan ito ng antibiotics, discomfort at linggo-linggong recovery. Iminungkahi ng doktor niya na uminom ng cranberry supplement araw-araw.
Mula noon, hindi lang nawala ang mga impeksyon, ramdam din niyang mas balanced ang pakiramdam niya at hindi na gaanong bloated. Maliliit na senyales na natatanggap na ng katawan niya ang suportang kailangan nito. Pero hindi lang sa urinary health nagtatapos ang benepisyo ng cranberries. Tumutulong din ito na suportahan ang kidney function sa pamamagitan ng pagbawas ng inflammation, pababain ang risk ng calcium buildup na maaaring mauwi sa kidney stones, labanan ang whole body inflammation dahil sa mayaman itong antioxidants. Kung nakaranas ka na ng urinary discomfort, bloating, o kahit yung pangkalahatang pagod na dulot ng inflammation, ang pagdagdag ng maliit na dosis ng cranberry sa iyong daily routine ay maaaring maging isang simpleng pagbabago na may pinakamalaking epekto sa iyong kalusugan. Number five. Blueberries. Maliit man ang blueberries, malaki ang ambag nito sa kalusugan ng utak habang tumatanda tayo. Puno ng antioxidants, lalo na ng isang uri na tinatawag na anthocyanin, pinoprotektahan ng blueberries ang utak mula sa oxidative stress, isa sa mga pangunahing sanhi ng memory loss, mental fog, at maging ng mga degenerative conditions tulad ng Alzheimer's. Habang tumatanda tayo, mas nagiging vulnerable ang ating utak sa inflammation at free radical damage. Hindi ito usapin ng paghina ng talino, kundi ng pagbabago sa chemistry ng ating katawan. Bumababa ang blood flow papunta sa utak, bumagal ang nerve signals, at dahan-dahang humihina ang memorya. Dito pumapasok ang blueberries bilang isa sa pinakamabisang natural na depensa laban sa prosesong ito. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pagkain ng blueberries ay maaaring magpabuti ng cognitive function, lalo na ang memorya at kakayahang matuto. Magsilbing neuroprotective food na nagpapanatili ng brain health sa pangmatagalan. Pahusayin ang balance at coordination para mapanatili ang independenteng pamumuhay. Isipin natin si Betty, pitumpu't siyam na anyos. Nagsimula siyang magdagdag ng kalahating tasang frozen blueberries sa kanyang oatmeal tuwing umaga. Sa loob lang ng ilang linggo, napansin niyang hindi na siya madalas maghanap ng susi o mahirapang maalala ang mga pangalan sa kanyang book club. Ayon sa doktor niya, mas epektibo pa ito kaysa sa anumang brain supplement. Madaling isama ang blueberries sa pang-araw-araw na routine. Pwedeng ihalo sa oatmeal, yogurt o salad. Pwedeng kainin ng fresh o frozen. Mababa sa asukal, mataas sa fiber at talagang masarap. Kaya sa susunod na maghahanap ka ng pangmeryenda, piliin mo ang isang bagay na nagpapalusog hindi lang ng katawan, kundi pati ng utak. Ang blueberries ay hindi lang ordinaryong pagkain. Ito ay pampatalino at pampalakas ng utak. Into your routine. Pwedeng-pwede sa iba't ibang paraan. Ang mga ito ay madaling isahog sa iyong oatmeal, ihalo sa yogurt, o isama sa mga salad.
Pwede ring kainin ng diretso, isang maliit na dakot lang na fresh o frozen na berries ay sapat na. Ang maganda pa rito, mababa sila sa asukal ngunit punong-puno ng fiber, kaya't bukod sa napakadaling i-incorporate sa daily diet, talagang madaling mahalin at panatilihing parte ng iyong healthy routine. Isang simpleng paraan lang para makatulong sa iyong overall wellness. Pwedeng isahog sa oatmeal, i-mix sa yogurt, or isabay sa salads. O kaya naman, diretsuhin mo na, konting dakot lang ng fresh or frozen berries, solved na. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number five sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Ngayong napag-usapan na natin ang limang kamanghamanghang berries, sandali nating isipin. Mayroon na ba sa mga ito sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay? O may isa bang kumapit sa iyong atensyon, isang bagay na gusto mong simulan bukas pa lang? Ang pag-abot sa isandaang taong gulang ay hindi tungkol sa swerte. Ito'y tungkol sa maliliit na desisyon na nagkakasama-sama. Mga simpleng gawain na tuloy-tuloy na sumusuporta sa iyong katawan, isip at kabuuang kaginhawahan. At ang ganda ng mga berries na ito, hindi nila kailangan ng extreme effort o mahal na supplements. Simple lang sila, natural, at gumagana kasama ng iyong katawan, hindi laban dito. Pwedeng blueberries para sa utak mo, goji berries para sa immune system, blackberries para sa puso, cranberries para sa urinary health, o acai berries para sa graceful aging. Bawat isa sa mga ito ay may tunay na maidudulot. Hindi sila pansamantalang uso. Sila'y mga pagkain na subok na ng panahon, suportado ng parehong tradisyon at siyensya. At ang pinakamagandang parte? Masarap sila. Hindi mo kailangang pilitin ang sarili o itago sa capsules. Ilang kutsara lang kada araw ay sapat na para makaramdam ng pagbabago sa iyong pakiramdam, galaw at pagtanda. Kaya ito ang maiiwan ko sa inyo. Tumatanda man ang iyong katawan, nakikinig pa rin ito, tumutugon pa rin, at handang umunlad sa tamang klaseng pag-aalaga. At ang mga berries na ito ay magandang simula. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito.
Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.